kaya noong lumuko ito roon ay nagdala iyon ng isang magaang dala. Saka patuloy iyon dito. <tong> la -ta Ngunit nong nabigatan iyon ay nanalangin ng dalawa sa Panginoon ng dalawa. Talagang kung magbibigay ka sa amin ng isang anak na maayos, Talagang kami nga ay magiging kabilang sa mga tagapagpasalamat sa biyaya. Ngunit nung nagbigay siya sa kanilang dalawa na isang anak, na maayos ay gumawa silang dalawa para sa kanya, ng mga katambal kaugnay sa ibinigay niya sa kanilang dalawa. Ngunit napakataas si Allah higit sa anumang itinatambal nila. ma la shay'an wa hum Nagtatambal ba sila nang hindi lumilikha ng anuman samantalang ang mga ito ay nililika? ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون Hindi nakakaya ang mga ito para sa kanila na isang pag-aadya at hindi sa mga sarili na mga ito nakapag-aadya ang mga ito. وَإِن تَدُعُوهُمْ إِلَى الْهُدَى لَا يَتَّبِعُوكُمْ سواء عليكم ادعوتموهم ام انتم صامتون Kung mag-aanyaya kayo sa mga ito tungo sa Patnubay ay hindi susunod ang mga ito sa inyo magkatulad sa inyo na nag-aanyaya kayo sa mga ito o kayo ay mga nananahimik Inna ladhina tad'un min dunillahi 'ibadun am فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين Tunay na ang mga dinadalanginan ninyo bukod pa kay Allah ay mga lingkod na mga tulad ninyo. Kaya dumalangin kayo sa katumugon sila sa inyo kung kayo ay mga tapat. Alahum arjunun yamshuna biha, amlahum aydin yabqishuna biha, Am lahong aayun yubusirun biha? Am lahong aadhan yasmaun biha? Mayroon ba silang mga paang naglalakad sila sa pamamagitan ng mga ito? O mayroon silang mga kamay na sumusunggab sila sa pamamagitan ng mga ito? O mayroon silang mga matang nakakikita sila sa pamamagitan ng mga ito? o mayroon silang mga tayngang nagkaririnig sila sa pamamagitan ng mga ito? Sabihin mo, dumalangin kayo sa mga pantambal ninyo pagkatapos manlansi kayo sa akin sa kawag kayong magpaliban sa akin.

ang mga dinadalangin ninyo bukod pa sa si kanya ay hindi nakakakaya ng pag-aadya sa inyo at hindi sa mga sarili nila nag-aadya. Kung maganyaya kayo sa kanila sa patnubay ay hindi sila makaririnig nakakikita ka sa kanila na tumitingin sa iyo samantalang sila ay hindi nakakikita. Wa'mur wa Tumanggap ka ng paumanhin, magutos ka ng nakabubuti at umayaw ka sa mga mangmang. Wa imma yanzagannaka minasyaytani nazgut. فاستعذ بالله إنه سميع عليم Kung may magbubuyo nga naman sa iyo mula sa demonyo na isang pambubuyo ay humiling ka ng pagkukup-kup ni Allah tunay na siya ay madinigin maalam Innal ladhina attaqaw idha massahum ta'ifun minash-shaytan تَذَكَّرُوا فَإِذَا هُمْ Tunay na ang mga nangilag magkasala kapag may sumaling sa kanila na isang odyok mula sa demonyo ay nagsasalaala sila kaya biglang sila ay mga nakakikita. Wa ang mga kapatid ng mga demonyo ay umaayuda sa kanila. Ang mga sa hindi nagkukulang. واذا لم تاتهم بايه قالوا لولا اجتبيتها قل انما اتبع ما يوحى الي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمه لقوم يؤمنون Kapag hindi ka naglahad sa kanila na isang tanda na hiniling nila ay nagsasabi sila, Bakit kasi hindi ka kumatha katha nito? Sabihin mo, sumusunod lamang ako sa ikinakasi sa akin mula sa Panginoon ko. Ito ay mga pagkawari mula sa Panginoon ninyo. Isang patnubay ay isang awa para sa mga taong sumasampalataya.

وَاذْكُنْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيْفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ Alalahanin mo o propeta ang panginoon mo sa sarili mo nang may pagpapakumbaba at pangamba at walang kalagkasan sa pagsasabi sa mga umaga at mga hapon at huwag kang maging kabilang sa mga nalilingat. Inda la an wa Tunay na mga anghel sa piling ng Panginoon mo ay hindi nagmamalaki sa pagtanggi sa pagsamba sa kanya, naglulawalhati sa kanya at sa kanya nagpapatira pa.